Yan, oh, busy po yung dalawa, oh.
Maaga na pong gumising sila.
Oh, yan, oh. Maaga rin sila yung kumain.
Maaga naman, ano naman sila, pag nagising, maaga namang nagising pag ginigising. Yun nga lang, gusto ko lang masanay kayo na hindi kayo ina-alarm at ano mo. Ngayon, hindi ko naman kayo kinatok. O di nagtiplag kayo.
Ay, may kailangan kasi, ang ano kasi nangyari sa kanila, parang yung katok mo, laging inaantay nila.
Oo.
Oo, huwag ganon.
Kasi lagi kong sinasabi.
Nagtatrabaho naman itong mga ito eh.
Masipag naman po yung mga yan. Doon sa nagko-comment ng mga thank you sa mga bashers namin.
Oo, yun lang sa paggising. Oo.
So, salamat din po kasi isa naman din yun sa ano, para ma-improve din kami. Para kung ano yung dapat gawin. Thank you sa mga advice nyo. Ito namang mga batang ito po ay gumagawa dito dahil naturuan ko na po ito eh. Yun lang talagang pagising. May kanya-kanya pong task ito pagising.
Oo.
Ayoko lang silang masanay ng ganun kasi sabihin tatagal yung panahon, magagamit nila yun sa kanilang ano, sa kanilang pang-araw-araw na gagawin hanggang makatapos sila ng pag-aaral, hanggang makapagtrabaho. Hindi pwede yung gano'n na malilate. Ako nga, ayoko talagang nalilate.
Oo, normal yun kasi maaga.
Lalo pa ako, ang hawak ko mga bata. Hindi pwedeng mauna yung bata sa akin. Dapat ako yung mauuna. Pag teacher kayo, pag nurse kayo, dapat mas mauna kayo sa pasyente.
Ay, pagka ano na yun,
Kung kayo nagtatrabaho sa store, dapat mas mauna kayo sa mga customers.
may nabasa nga akong comment doon.
Ganun.
Alam mo kung ano nabasa kong comment? Nurse siya doon sa Amerika, siguro. Kasi ang comment niya, ikaw gagawa lahat doon. Responsible mo lahat. Walang ano doon.
Oo, importante.
Papasok ka, magdadrive ka, basta pagod ka na, gabi na nadating, 6 to 6, may mga ganun sa pang mga ano. May binasa ako na ganun doon.
Kailangan talaga ang isang tao,
Eh, maging aral sa kanila. Maganda rin po yung siguro maganda rin yung ginawa din natin para at least ma-improve sila. Hindi naman natin sila pinagalitan o ano, basta pinapangaralan lang natin sila para matuto.
oo naman. Hindi. Ano lang po yun sa kanila, warning.
Oo, warning para at least eh, hindi naman natin isang beses lang, meron kasi nag-comment doon na ang sabi.
Hindi lang po na, alangan na hindi daw naman nakikita sa vlog. Eh, alangan, hindi po naman talaga namin, yung content naman pong ito, hindi lang para sa kanila.
Oo.
Ginawa din ito ni Tito Herns para maging lesson din doon sa mga kabataan. Pero sila po ay masisipag naman, hindi naman sila tamad na ano.
Oo. Oo.
Si Russell, lalo si Russell, nag-a-adjust pa yan dito.
Tapos,
Pero yun lang talaga yung ayaw ko kasi
yung paggising lang ang ano,
hindi, ganoon talaga naman ang kabataan. Masarap kahit nga ako pag ano, gusto ko pang matulog. Ang kabataan talaga masarap matulog.
oh, kasi nga yung
Kaya lang, pag sinanay natin sila sa ganun, eh, di ba?
<clears throat>
Hindi naman sa pag ano, maraming kabataan ngayon, medyo tamad talaga. Kasi nga ano, parang umaasa sila sa nanay nila, ipagluluto.
ay,
Ito namang mga ito, marunong na silang magluto. Pagising ng mga yan, nagluluto talaga na din.
ayan, umuna na pong kumain itong dalawa.
Kasi lagi namang nakaano yan sa akin pag nagluluto.
Muna na pong kumain itong dalawa kasi nga po si Mylene naman, nag-ano rin yun, nagluto. Ngayon siya naman yung naligo. Ganun no ang salitan no sila.
O, ganoon lang kami sa liitan.
Para tapos na si Mylene naman pagbaba kakain din.
Si Russell, unang magigising, ay unang maliligo para si Mylene bababa, magsasalang ng sinaing.
Mm. Mm.
Ako, naliligo din. Tapos si Ninita naman, habang nagliligo si Russell din, nagwawalis dito. O, pagkatapos ni Russell, aakyat naman si Ninita.
Mm.
Si Mylene at ako maiiwan na dito, nagluluto.
Oh, may mga
O, ngayon si Mylene nandun na sa taas kasi naliligo.
ganun po yung may kanya-kanya po silang task dito.
Para yung oras po namin hindi sayang kasi katulad sa CR.
Oo.
Hindi naman sila pwede magsabay-sabay sa CR.
Oo. Ayan.
Kaya within 1 hour, tapos.
Oh, ayan, di ba? Sana ganyan lagi, ano, Russell? Eh, tama lang yung ano natin, at yun na naman sa paggising ang inaano sa inyo para, kasi kung magigising kayo ng late, late ang gising ninyo, mag-aapurahan lagi kayo pagbibihis o pagpaligo. O, hindi naman pwedeng sabay-sabay kayo maligo. At least naintindihan din natin. Marami kasing nag-comment doon. Kaya maraming salamat po rin sa ating mga kababayan na ito po mga nag-comment. Tama po yun para mabago po yung ano nila, yun, mapabilis yung kilos nila. Wala po naman kaming intention doon na para siraan sila. Ang intention po namin doon ay para matuto po sila. Yun po yung ano namin, na magising sila ng maaga.
Yun po naman, sanay na po silang sa mga gawain bahay, sanay na po yung mga yan. Yun lang po sa paggising talaga yung inano ni nanay. Siyempre po, importante po yun para sa kanila dahil para maiwasan po yung hindi sila malate. Ayan. Ayan, oh. Tapos lang nilang kumain. Ayan, ikaw naman ang kumain. Ayan. Di ba? Sana laging ganyan, ano? Oh. Huwag na ninyong pagigising si nanay para hindi... Oh, ayan na po si Mylene. Ayan, good morning po. At ayan po, yung si Mylene, maaga na po silang gumising ngayon. At yung po mga nag-comment po na sabi po ninyo na si Mylene ay hindi sila nasunod kay nanay. Nasunod po naman sila. Nagtatunayan po, nagtatrabaho po naman sila. Nagawa po sila. Yung nga inaano po lang namin, yung paggising sa umaga. Yun ang inano ni nanay. Ayaw na po niya magtutok-tok para gisingin sila. Pero pagkadating po naman dito, eh nag-ano po naman sila, nagkukusa po naman sila. Nagluluto po siya. Pagkatapos po si Russell unang naliligo. Si Russell ba unang naliligo? Oo. Si Ninita naman, naglilinis. Tapos pagtapos ni Russell maligo, nagbababa si Russell, si Ninita naman maliligo. Tapos si Mylene na ano, para hindi po sayang yung oras. Kasi po yung umaga, napakabilis po ng oras. Ayan. Sila po naman may kanya-kanya po naman silang tuka dito sa paglilinis. Yung inaano lang po ni nanay ay yung sa paggising. May alarm clock sila, pero yung alarm clock ay tulog din, kasama rin sa pagtulog. <laughs> Hindi kasi ini-on pala, hindi nila ini-on yung kumisa yung alarm clock, kaya masarap din tulog nila. Hindi ko alam kung sinadya talaga nilang hindi i-on yung alarm clock. <laughs>
Minsan makalimutan namin.
Ha?
Minsan makalimutan namin ma-on.
Oo, eh bakit nakakalimutan? Kasi ngayon ang una, importante yun. Bago matulog, kailangan naka-on yung alarm clock. Hindi ka, lagi naman ako sinasabi sa inyo. Kaya ako minsan sinisit ko yun eh. Oo.
Hindi man nila maalala. Ako lang nag-aalala.
Oo, hindi naalala ni Russell.
Mm.
<laughs> Bakit hindi mo naman naaalala? Ha? Yung alarm clock. <laughs> I-on lagi. Oo.
Hindi lang naman po
Oh, may nag-comment nga doon na ano eh, may nag-comment doon na nabasa ko na siguro nagsiselfon pa yan doon. Wala po <laughs> silang cellphone doon. Dahil pag sa cellphone po, medyo mahigpit po kami. Kaya kung yung alarm clock po, ay, yung cellphone po ay gagawin nilang alarm clock, ay sigurado hindi pa ako matutulog yan. Maghahawak pa sila ng cellphone. Wala po silang cellphone doon sa kwarto nila. Kaya nga po alarm clock yung mayroon sila dahil pag cellphone ay sigurado po bago po yan matulog. May nag-comment kasi doon, siguro kasi cellphone hindi po yun. Tama po rin yung comment ninyo. Maraming salamat po sa mga nagko-comment po ng ano at natututo po lalo sila. Yun. Kasi may nangabasa po ako doon na yun nga yung bakit daw hindi sila nagising na maaga, si nanay pa yung magigising. Yun lang po yung inano namin yung sa paggising. Pero po pagdating po doon sa ano, nagluluto po naman sila. Oo. At ganoon din yan. Basta natutulungan po yung tatlo. Kasi sinasanay po namin sila na pagkaganyan. Dahil pagka wala na sila dito sa amin, may kanya-kanya na silang trabaho, kaya may pasok na sila sa kanilang yung mayroon na silang ano, pamilya, hindi naman habang buhay narito sila sa amin. O, siyempre yun nga sinasabi namin na ikaw, katulad ni Mylene, nurse daw kukuhanin nata nito. Oh, sabi nga ni Ma'am Edna, may nabasa ko doon, saka ni ano pangalan nun? Ano? Doc Lexi, maging responsible kayo. Ha? Oo. Kasi hindi naman talaga dapat na si nanay ang gagawa. Siyempre tulong-tulong, di ba? Ayan, ayan, nahuli po siyang kumain. Ayan po si Russell. Papasok na po sila. Ayan, ayan po si Ninita. Wow. Anong suot? Kaninong galing yung sapatos na yan, Ninita? Doon din? Kinuha mo rin yun doon?
Dati.
Oh, ayan oh. Suot po ni Ninita yung sapatos, oh. Kahapon yung suot niyan, yung isa. Yung pink. Wow. Kaya po doon sa mga nag-comment po, maraming maraming salamat po at nakakatulong po yun sa kanila.
Para sila lalo ay ma-improve. At nalalaman din namin kung ano pa yung dapat ibigay sa kanila na ano, hindi, wala po naman, ayos po naman yung sila, yun po yung maging ano lang po sila, yung maging responsible. Gusto po namin sila matuto talaga na yung hindi po sila, hindi na po sila utusan kung ano po yung makita nila dito. At may kaunti, may nakita doon na madumi, mag-automatic na po sila na linisin. Yun po yung inano namin sa kanila. Kasi ayoko po sila na lalaki po sila dito sa amin, tatagal sila dito sa amin na walang nalalaman. Kaya gusto po namin yung tinuturo din namin, madala nila hanggang doon sa kanilang lugar. Hindi po natin maipag-aalis na iba po yung pinanggalingan po kasi nila. Sanay po sila sa gano'n-gano'n na lang. Dito po, gusto po namin na mabago talaga lahat yung, ma-improve lahat yung paggalaw nila, yung sinasanay po namin sila. Kaya doon po sa mga nagko-comment, maraming salamat po. At at least po, na-improve yung mali nila ay naitatama pa natin. Oh. Ayan. Oh, ayan po si Mylene, oh. <laughs> Masaya na ulit. Hindi na suot, oh.
Tatay, bilhan mo kami ng medyas.
Medyas? Di ba may dumating sa inyo mga medyas?
Saan?
Ano kung may dumating sa inyo noon sa package? Wala ba?
Medyas. Hindi magka-partner.
Ah, yun ang tanong natin. <laughs> Ah, ayan na.
<laughs> Hindi magka-partner.
<laughs>
Binigay ni nanay, hindi magka-partner.
Ah, ayan mo na. Hindi naman halata yan.
Pero parang ganun sila.
Oh, ayan.
Diba?
Sana laging ganyan, ha? May?
Apo.
Russell? Laging maaga, ha?
Opo.
Oh, ayan. Ayan po. Oh, ayan na po sila.
Papasok na po kami.
Mapapasok na sila. Masaya ba kayo? Okay na kayo?
Opo.
Lagi maagang gising, ha? Oh, ayan. <clears throat> Ayan po, at umalis na sila. At maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel at ganun po rin sa Cuatro Marias. Ayan po, at yung pong gusto po namin, yung kinalakihan nila ay mabago. Ayun, marami na po na-improve sa kanila. Kaya po yung nagko-comment, halimbawa, dati po kasi sina Nita, yung buhok nila hindi nakaayos.
Eh, ngayon po medyo maganda na silang tingnan, di ba po? Dahil din po sa inyong mga comment, kaya maraming maraming <laughs> salamat po. Lahat po kasi nababago para sa kanila. At yun po yung ano namin, na gusto namin mabago po lahat yung mali nila, kung yung maitama po yung hindi po karapat-dapat na gawin nila. Yan. Yun po yung ano namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating mga viewers at nababago po yung kanilang pag-uugali. Yung dati po hindi po sila namumupo, yung nagmamano, ngayon nagmamano na po sila. Marami po tayong dapat ituro. Oh. Ugalian po natin sa mga matatanda, kailangan magmano po talaga. At marami na pong na-improve sa kanila. Yun nga lang, yung paggising lang po talaga. Yun yung ano. Siguro po, siyempre yung mga kabataan po talaga masarap po matulog yan. Kaya lang po ay may obligasyon sila. Kailangan silang <laughs> gigising talaga ng maaga dahil para papasok. Sasabay po kasi sila kay ma'am para po yung malapit na po kasi yung school doon, doon na lang sila mag-aantay. Kaya lang napakaaga pa nga. Kasi kung ihahatid ko pa naman, napakalayo naman yung ano. Tapos yung sasakyan, wala naman sasakyan na available. Buti nga nandito ngayon yung sasakyan isa ni Pugong Byahero, yun, hiniram ko po muna. Yun. At hindi po naman sa akin yun. Oh, kaya mahirap po naman mag ano, yung ang gamit po talaga namin sasakyan, yung isa lang, yun po yung sa amin. At kaya sa mga nag-comment po, bad man o good, maraming maraming salamat po. At dito po namin napatunayan na itong Tres Marias ay marami po talaga nagmamahal sa kanila. At sana po patuloy niyo kami suportahan para lalong mapaigi itong mga batang ito. Ano po talaga hiling lang po namin sa kanila, makatapos po sila ng pag-aaral. At malaking tulong po yung para sa ating mga kababayan dyan po sa bundok, dyan po sa Davao, dyan po sa kanilang pinanggalingan at marami pong nabago na sa kanila. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. Ganun po rin sa Tres Cuatro Marias, ganun po rin kay Pugong Byahero. At sa buong team, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa ating pong OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming maraming salamat po. At ingat po lagi tayo, saan man po tayo naroroon. God bless po sa inyo.